Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. The History of RSS.com. Isipin sandali ang paglulunsad ng isang negosyo kasama ang isang kasosyo na hindi mo pa talaga nakilala sa totoong buhay. Ngayon isipin ang paggawa nito bilang isang passion project habang pinapanatili ang isang full-time na trabaho. Ganyan talaga nagsimula ang mga co-founder ng aming podcast hosting company. Binuo at inilunsad nina Alberto Betella at Benjamin Richardson ang RSS.com mula sa dalawang magkaibang kontinente nang hindi nagkikita ng personal sa loob ng 3 buong taon. Nasa ibaba ang kwento ng pinagmulan ng aming kumpanya. Nagsimula ang lahat sa isang ideya. Noong 2005, habang si Alberto ay nasa Italian University of Bergamo, nagsimula siyang gumawa ng software na magpapahintulot sa mga guro na ibahagi ang kanilang mga klase bilang mga podcast episode para sa mga mag-aaral na makinig at sumangguni muli. Nagpasya siyang ipamahagi ang kanyang trabaho gamit ang isang open source na lisensya at tawagan itong Podcast Generator, PG, isang web-based na podcast publishing platform na nagpapahintulot sa sinuman sa mundo na i-download at gamitin ito. Pagkatapos nitong ilunsad noong Abril ng 2006, isang buong taon bago ang paglulunsad ng iTunes U, daan-daang institusyong pang-edukasyon, pati na rin ang mga organisasyon sa buong mundo ang nagsimulang gumamit ng PG. Aktibong binuo at pinanatili ni Alberto ang libreng software na ito ng mag-isa ng higit sa 11 taon, hanggang 2017 circa. Sa panahong iyon, nakatanggap siya at tumugon sa daan-daang suporta at mga kahilingan sa tampok na nagbigay sa kanya ng insight sa kung ano talaga ang kailangan ng mga podcaster. Napagtanto din niya na ang PG ay maaaring maging mas mahusay at mas malakas kung ito ay ililipat sa cloud at inaalok sa sukat. Sa mga unang taon kasunod ng paglulunsad nito, ang PG ay na-download ng higit sa 1 milyong beses, at pinapagana pa rin ang libu-libong aktibong palabas. Mula nang ilunsad ito, ang Podcast Generator ay na-download ng mahigit 1 milyong beses at pinalakas nito ang tinatayang 30,000 orihinal na mga podcast sa buong mundo, na nagtitipon ng malawak at magkakaibang komunidad ng mga tagalikha ng nilalaman at mga boluntaryo mula sa buong mundo, na nagsalin at nag-localize din ng application na ito sa 56 na wika. Samantala sa iba pang gilid ng mundo. Sa buong 90s at 2000s, maraming natutunan si Ben tungkol sa pagpapatakbo ng isang kumpanya. Sinimulan niya ang kanyang unang negosyo, ang Aztec Sharpening noong 1996 matapos makita ang isang matandang ginoo sa mga lansangan ng Teramo, Italy na nagpapatalas ng isang set ng gunting.
Hindi nagtagal, dumating ang realidad, gayunpaman, nang ang mga kapitbahay sa kanyang kapitbahayan sa Timog Texas ay piniling patalasin ang kanilang mga kutsilyo sa makalumang paraan, ang mga magarbong lumang can openers ay may kasamang batong panghasa. Ang susunod na pagsisikap ni Ben ay isang pressure washing business sa South Texas na kanyang pinalago at sa huli ay ibinenta upang tumutok sa pagkumpleto ng business degree sa entrepreneurship sa Brigham Young University. Dumalo si Ben sa BYU sa gitna ng bubble ng .com. Sa lahat ng magagandang bagay na natutunan niya sa business school, dalawa sa partikular na tala ang nahuhulog ng husto: isang kapwa-estudyante ang bumili ng domain sa internet, windows.com, at ibinenta ito sa Microsoft para sa iniulat na $1 milyon, at kasabay nito, isa pang estudyante sa unibersidad ang nakakuha ng mga karapatan sa isang numero ng telepono na ginagamit niya para magbenta ng mga contact lens, 1-800 contacts. Dahil sa inspirasyon ng kanyang mga kapwa mag-aaral na tagumpay, nagsimula siyang maghanap ng sarili niyang domain upang bilhin at i-flip sa isang malusog na kita. Isang stroke ng swerte at serendipity ang dumating nang maging available ang domain na RSS.com at sinamantala ni Ben ang pagkakataong makuha ito noong Hunyo taong 2013. Sa panahong iyon, ang Google Reader, ang pinakamalaking RSS feed reader sa mundo, ay nagsasara, at bilang resulta, ay lumilikha ng bagong ecosystem ng mga binabayarang RSS feed reader. Binulong ni Ben ang kanyang mga manggas, at tinanggap ang hamon ng paghahanap ng developer para tulungan siyang bumuo ng produkto ng RSS feed reader sa RSS.com. Pinamahalaan ni Ben ang lahat ng pakikipag-ugnayan ng customer sa site at nagkaroon ng ilang magagandang ideya para sa pagpapabuti ng produkto at karanasan. Halimbawa, ang ideya ni Ben para sa pagbibigay sa bawat customer ng isang @rss.com email address na maaaring kumuha ng mga email newsletter at i-parse ang mga ito na parang mga RSS feed item ay naging kapaki-pakinabang, at kalaunan ay ginamit ng mas malawak sa mga feed reader. Sa paglipas ng panahon, gayunpaman, naging malinaw na ang mas malalaking salik sa merkado ang magdidikta sa tagumpay o kabiguan ng mga RSS reader. Ang mga social site tulad ng Facebook ay bumuo ng mga feed na nagpapahintulot, pagkatapos ay hinikayat, pagkatapos ay nagpalaganap ng balita sa loob ng feed ng profile ng isang user. Sa pangkalahatan, kinuha at pinahusay ng social media ang karanasan sa feed reader gamit ang mga item na na-curate ng mga kaibigan o algorithm. Sa bandang kalagitnaan ng 2016, ang Facebook, na nagsimula bilang isang microblogging site na may magkakaugnay na RSS feed, ay winakasan ang RSS notification feed nito. Ang pagsulat ay tila nasa dingding para sa mas malawak na pag-abandona ng mga RSS feed sa pampublikong espasyo. Gayunpaman, kawili-wili, noong mga panahong ito ay nagkaroon ng napakalaking pagtaas sa mga paghahanap sa Google para sa mga parirala tulad ng podcast RSS feed.
Isang pagtutulungan ay huwad. Nang magsimulang sumikat ang podcasting, napagtanto ni Ben na ang kanyang domain ay may potensyal na maging isang puwang para sa mga podcast na i-play o gawin. Sa pag-iisip na iyon, noong Hulyo ng 2017 nagsimulang maghanap si Ben ng kasosyo upang ilipat ang focus ng domain at bumuo ng isang kamangha-manghang bagay. Dahil ang Podcast Generator open source software ay gumagawa pa rin ng mga wave online, hindi nagtagal si Alberto na dumating sa paghahanap ni Ben para sa isang kasosyo. Isang email mula kay Ben hanggang Alberto mamaya, at sinimula ng dalawa na tuklasin ang posibilidad ng paggamit ng domain rss.com at ang teknolohiya ng podcast generator upang mag-alok ng isang ganap na pinamamahalaang serbisyo sa pag-host ng podcast. Mabilis na nagtungo ang dalawa sa pagsusuri ng interes, at ang natutunan nila ay nagpakita ng malinaw na gana sa merkado para sa isang podcast hosting platform. RSS.com ay ipinanganak. Noong ika-29 ng Enero taong 2018 inilunsad ang unang bersyon ng RSS.com. Kahit na ang unang bersyon ay basic, ito ay napatunayang isang solid product market fit. Sa susunod na taon at kalahati, binuo ito nina Alberto at Ben hanggang sa punto na kailangan ng isang bagong infrastruktura ng ulap at isang mas modernong teknolohiyang stack upang makayanan ang dumaraming trapiko. Mula Agosto taong 2018 hanggang Agosto taong 2019, ang RSS.com ay lumago ng higit sa 14,000%, 14,000% sa mga user at MRR. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang, mga katuklas ko, at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.